Hello mga idol, kumusta kayo dyan? Ayan, mag-ready na tayo mga idol para pumunta ng Manila upang tayo ay buboto na para magkaalaman na sa araw na ito. Dito natin malalaman ngayon, ha? Basta tayo, ang iboboto ay karapat-dapat at yung nasa iyong puso. At ayan nga pala mga idol, ha? Andito na pala agad ako sa Manila ngayon. Cut na lang yung video, ha? Kasi ito, naglalakad na lang ako mga idol dito sa bridge ng Binondo mga idol. Kasi wala akong makita man lang na masakyan mga idol papunta sa aking presinto na eskwelahan na aking pagbubutuhan mga idol. Kita nyo naman yan, no? Napakainit mga idol, pero laban lang tayo. Maglakad lang tayo kahit malayo, kahit mainit. Importante makaboto tayo ng maayos, di ba? At para maipaglaban natin yung ating karapatan bilang Pilipino at kung sino ang dapat-dapat talaga na iboto natin mga idol, ha? Ayan, kita nyo naman yan. Halos wala talagang katatao kahit isa makita yung mga idol at mga sasakyan mga idol. Ako lang talaga. <laughs> Dahil wala akong masakyan, kaya nilakad ko na lang. Ayan, pababa na tayo. Di ba? Sosyal yung hagdanan. Napakaganda. Ito yung Tatak Duterte na maalala natin mga idol, yung kanyang mga gawa dito. Di ba? Malinis pa rin at maganda. Ayun, no? Solid na solid. Talagang matibay. Ngayon mga idol, samahan nyo mga idol, ha. Buboto tayo ng tama ngayon dahil tayo, pag tayo ay bumoto, ay may ambag tayo sa mundong ito. Pag hindi tayo bumoto, sayang naman at wala tayong ambag sa mundong ito. <laughs> Kaya ayan, maglakad na tayo papunta dun sa eskwelahan na aking pagbubutuhan. Nga naman talaga kahit mainit, sige lang. At ayan nga pala mga idol, andito na tayo sa eskwelahan ng Binondo mga idol, ha. San Nicolas. Yan, para tayo ay boboto at hahanapin niya pala natin ngayon mga idol ang ating presinto. Hindi nakalimutan ko naman ang number ko, kung ano yung number ako. At ayan, may nakita pala akong artista dito na taga-admin janitorial. <laughs> Ayan, si Dongski. Shout out sa'yo, Dongski. Nandiyan ka pala ngayon. At magtatanong tayo kung sino pwede maka-assist sa atin para makita natin yung number natin.
275? 275 dito? Anong ano ka? Anong Ha?
1156 lang. 1156.
Hindi ko maano yung ano eh. Hindi ko maano kung saan ang number. Kalimutan ko yung number ko eh. Hinahanap ko yung mag-assist kung sino mag-assist. Paano malaman? Ay, shout out pala kay ano.
Shout out sa'yo, Dongski.
Buto na naman kami ngayon. Yan. Daming tao.
At ayan, hanapin na natin yung ating presinto room. At ito nga pala, dito tayo sa fourth floor ngayon dahil dito ang aking area. Pwestuhan kung saan tayo buboto.